Hello guys, ayan, welcome back sa aking channel. Ayan, for today's video, ay pag-usapan po natin. So, congratulations pala sa mga bagong na-select dun sa Workforce Agency. So, marami sila, more than 20. So, paparating na rin sila dito sa Taiwan na tapos na daw sila na mag-PDOS eh. So, congratulations guys. So, sa mga nag-message, sa nag-comment sa vlog ko, ayan, maraming maraming salamat po. See you soon. So, yung sa company natin, na soon, company natin, company new soon.
Sana
Ayan, maganda naman dito. Gaya ng mga sinasabi ko sa mga previous vlog ko.
sama ka sa Canada.
So, sagana sa pagkain, ayun, may bus, tsaka may OT na rin.
Sana kumusta doon sa
So, since sa September kasi, may parang holiday nila is tawag nito, Mooncake Festival. So, yan celebrate yan sa mga Chinese community sa iba't ibang bansa.
Alas 2.
So, yung Taiwan din, na magsiselebrate din sila. So, yearly siya. So maraming expect na maraming mga flights kasi, di ba, celebration ng Taiwan. So, guys, congratulations sa mga nag-comment po. Ayan. So, yung company natin, <laughs> ay may mga overtime naman siya. Unlike sa ibang ano. Pero depende po yan sa ano, sa department. May mga department din na sakto lang. So, pero hindi siya nawawala ng overtime. So, ngayon, papawala na kasi yung mga estudyante. So, kayo na yung papalit. So, yung tentative date daw ninyo, ayon sa narinig ko is third week or fourth, third week or mga katapusan ng September. Ayan, tamang-tama po yan. Ayan. So, may mga darating din na mga luma, mga dito din sa Taiwan, dito transfer. So, yun guys, huwag kayong mag-alala kasi okay naman dito. So, marami namang Pinoy. Tsaka, yung imagine niyo yung pagkain sa dito, tsaka sa ibang company, mas malaki yung diferensya. Yan, kaya I suggest, <laughs> wag, don't worry kasi okay na dito. Okay naman dito. So, hindi naman siya totally perfect talaga. Pero ano lang, based lang sa mga experience na mas maganda dito. Ayan. Ayan, sa mga nag-comment po pala sa ano, shoutout po sa inyo. Congratulations. So, sana magpakabait kayo dito sa pagdating niyo dito sa Taiwan, sa Evergreen. Yan lang naman. Kasi sayang yung mga opportunity na ano, mga pagkakataon na makapagtrabaho kayo dito. Ayan. Para syempre, matupad yung mga pangarap natin para sa pamilya natin sa Pinas.
Pero, may video. Try ko nga rin mag-video.
At saka syempre, makapundar din.
Tignan mo ang liwanag ah.
Ayan.
Iba yung camera mo.
Ano ba? Sa dorm, okay naman ngayon. Balita ko nga baka next month or September 30 daw eh malilipat na ng dorm. So dito kami sa Lucho ngayon. So yung dorm pala, tatlong klase. Dito sa dalawa yung Golin, tsaka dito sa Lucho dorm. So may bus naman siya. So hindi lang natin alam yung schedule nyo. <laughs> Tsaka huwag nyo naman mamili kasi ng work kasi factory worker. Tapos nakasabi naman doon na kayo dito. So yun. Ano pa ba yung pag-usapan natin? Ayan, may mga pang ano dito. Yung kuryente. Yan. Kung mag-exist lang kayo magbabayad. Hindi naman siya monthly. Every 3 months lang. So mura lang. Tsaka yung ano, malapit lang tayo sa airport, city. Tsaka yung overtime talaga. So Evergreen na medyo lumalakas na rin. Kasi 'di ba, maraming mga visa free tsaka turista na pumupunta dito. So ayan, konting kembot na lang guys. Ayan, makakapunta na kayo dito sa Taiwan. So kaya na sinabi ko, <laughs> magsipag lang kayo tsaka magpakabait. Tsaka i-assist naman kayo ng inyong broker dito sa workforce. So siguro pagka ano nyo, September ano kayo darating, baka sa capsule muna kayo ng company maka natira. So yung mga dumating nung 16, dun muna sila natira sa capsule. Maganda din doon. So marami naman yung capsule dun eh, more than 100 ata yung capsule. So temporary siguro kasi ginagawa pa yung dorm eh. Tapos ayan, dalawang shift din, tatlong shift din dito ata. Meron siyang morning shift, mid shift, tsaka night shift. So yun. Swertihan lang kung saan kayong <laughs> shift dyan. Tsaka bawal mamili, di ba? Ayan. Kaya i-enjoy nyo na yung moment na ano, kasama nyo pamilya nyo. <laughs> Kasi ayan, baka ma-homesick kayo. <laughs> May time, may bago, may ano kasi dito nakakarating na homesick siya. So dapat ayan, di ba, tibayan natin yung loob natin. So ayan, may mga luma din na darating sa September. Siguro kasabayan nyo lang din. Ayan. Ano pa ba yung pag-uusapan natin? Maganda din dito kasi malapit-lapit sa ano, sa city. So yung mga bilihan ng mga pagkain, ayan. Hindi ka nalalayo. Tsaka sa Chongli, diba? Pwede kayo mag ano, <laughs> pumunta, gumala sa Taipei. Mga accessible lang. Isang bus lang yung ano. Ayan. Siyempre, kailangan yung sipag, pakikisama sa mga katrabaho, paluma man o mga bago. So, ayan. Siyempre, kasama ko na to.
Ayan, congratulations ulit guys. Sana po, ayan, magkita-kita tayo soon dito sa company natin. Soon, company nyo soon, company namin. Ayan. Sana, ayun, batiin nyo lang ako. <laughs> Hindi ko kayo kilala eh. So, mostly sa mga ano, mga bago nga eh, nakikilala nila ako pero hindi sila nakikilala. So, batiin nyo lang ako. <laughs> Ayan. Minsan, ano, kilala ka pala nila pala ako, pero hindi ko sila na ano, nakikilala. Siyempre, may time din kasi na isang beses namansin ako. Kaso, yung pinansin ko ay deadma lang. <laughs> So, nakakahiya naman, di ba? So, yung sahod pala dito, depende sa OT nyo kung magkano. So, pero yung rate ng Taiwan ngayon is 26,400. Pero soon, nababalita na 27,600 na daw eh. So, titingnan natin kung ano yung magiging, ano na ba yun sa Ministry of Labor nila. Effective na ba? So, yung hindi naman umaabot ay lumalampas o bumababa sa 30,000 yung sahod dito. Depende lang kung gaano ka kasipag, saka depende sa department nyo kung i-allow kayo ng maraming OT. So, yung pagkain, gaya na sinabi ko, yan, unlimited rice pa. Saka masarap-sarap naman, Pinoy food, saka Pinoy yung nagluluto. Ayan. Sana po, ayan, nagkita-kita tayo. Congratulations, nagpidos na daw kayo eh. Sa Workforce, tsaka sa Skyborn din, sa October din yung mga ano nila, deployment. Ayan. Sana magkita tayo. At saka ano po, galingan nyo sa trabaho. Ayan. Kung hindi ka pa po nakasubscribe sa aking channel, ayan, don't forget to subscribe. I-hit nyo na yung bell para ma-notify po kayo sa aking next upload. Ako si JEM Views, ang inyong ka-views. Congratulations guys! Saka sa nagpipidos na kayo, konting kembot na lang. Mag-ano na kayo, teko. So, see you soon! Bye po!